Isang hampas pa lang ng kamay niya, sugatan na agad ako. Parang kinayas ng bakal ang braso ko. Tumilapon ako. Pero tumayo. Hinampas ko siya gamit ang kahoy na nakita ko sa gilid. Sunod-sunod. Pero parang wala lang sa kanya. Parang mas lalo lang siyang nagalit. Magandang araw po sa inyo. Sana mabasa niyo ang kwento kong ito. Hindi ko alam kung dapat ko ba itong isiwalat. Pero hanggang ngayon, gabi-gabi akong hindi makatulog. Lalo na kapag naiisip ko na baka, baka hindi pa tapos ang lahat. Ako si Buboy, tindero ng karne sa palengke dito sa probinsya. Malaki ang katawan ko, sanay sa buhat, sanay sa trabaho. Pero kahit ganoon, may mga bagay na hindi kayang labanan ng kahit gaano kalakas na tao. At ito ang kwentong iyon. Ang kwento ng aswang na nakasalubong ko sa likod ng palengke. Matagal na ako nagtitinda sa palengke. Kabisado ko na bawat tao, bawat amoy, bawat ingay. Sa dulo ng meat section, nandoon si Aling Nora. Payat, tahimik, halos hindi mo mapansin. Para siyang anino na may sariling mundo. Hindi nakikipag-usap, hindi nakikipagbiruan. Basta benta lang ng karne niyang laging sariwa, laging mabenta. Minsan nga, nagbibiruan kami ng ibang tindero na baka mas masarap ang karne niya kasi hindi niya kami tinatawag. Pero joke lang yun. Pero ngayon, hindi na. Isang hating gabi, bigla akong naalala na naiwan ko ang wallet ko sa ilalim ng mesa ng pwesto ko. Kailangan ko yun dahil may importanteng I D doon. Kaya bumalik ako sa palengke kahit alanganing oras. Tahimik ang buong lugar. Wala kang maririnig kundi tunog ng hangin at pagaspas ng lumang trapal.
Habang naglalakad ako, bigla kong narinig ang kaluskos mula sa likod. Hindi normal na may tao roon ng ganitong oras. Daan papunta sa likod. Doon mismo sa tabi ng stall ni Aling Nora. Para akong nakaramdam ng lamig sa batok. Pero dahil siguro sa kapal ng mukha ko, dahan-dahan kong binuksan ang maliit na gate. Pagbukas ko, may narinig akong tunog ng ngumunguya. Basang tunog, parang humihila ng malambot na laman. Pagsilip ko sa gilid ng pader, nakita ko siya. Isang nilalang, nakayuko, may kinakain. Kinakain niya mukhang hilaw na karne. Akala ko tao, pero nang lumingon siya, doon ko nakita ang hindi ko makakalimutan habang buhay. Mapupulang mata, mahaba ang ngipin, malalalim ang kuko. Basang-basa ang bibig niya sa dugo. Napatili ako. Ah! Hindi ko napigilan. Tumakbo ako palabas ng palengke. Halos madapa sa kaba. Kinabukasang sumunod, hindi ako bumalik. At sumunod pa. At sumunod pa. Pero paano ako kakain? Paano ako makakabayad ng upa? Kailangan kong bumalik. Una kong araw pabalik, hindi ako umimik kanino man. Nakatingin lang ako sa karne ko. Nanginginig pa minsan ang kamay ko kapag nagtatadtad. Pero yung hindi ko maintindihan, si Aling Nora. Dati hindi pumapansin. Pero ngayon, lagi na siyang nakatitig sa akin. Hindi nagsasalita, hindi kumikilos, nakatitig lang. Parang galit, parang may alam. Tinatanong ko siya minsan, Aling Nora, okay lang po ba kayo? Hindi siya sumasagot. Mas lalong lumalalim ang tingin niya. Doon nagsimula ang kaba ko. Siya kaya yun? Siya kaya ang nilalang na nakita ko nung gabi?
Simula noon, pareho kaming parang bantay sa isa't isa. Ako, kunwari relax lang, pero nakamasid. Siya, tahimik, pero parang naghihintay ng maling galaw ko. Nagsimula akong maghinala. Malakas na hinala. Kaya gabi-gabi, bumabalik ako sa palengke. Tahimik, may dalang kutsilyo sa bulsa. Lagi kong iniisip, kung siya yun, malalaman ko. Pero ilang araw akong walang nakita. Hanggang dumating ang gabing iyon. Ang gabing hindi ko malilimutan. Muli kong narinig ang kaluskos sa likod ng palengke. Pareho ang tunog, pareho ang lugar, pareho ang lamig sa batok. Dahan-dahan akong sumilip at nakita ko siya. Nakahalukipkip sa lupa, kumakain na naman. Pero ngayon, mas malinaw. May amoy na hindi ko malilimutan. Amoy ng nabubulok na katawang hayop. Napalunok ako. Napaatras. Hindi ko alam kung lalapit ako o tatakbo. Pero kailangan kong malaman. Ito ang matagal kong hinihintay. Pero nang nandyan na, parang ayaw ko na. Kinuha ko ang lakas ng loob ko. Sumilip ako ulit. Wala na siya. Pero may naiwan. Itim na dugo. Malapot. Parang langis. Nilingon ko ang paligid. Taas, gilid, likod ng mga mesa. Wala. Kinabahan ako. Napaatras. At pagdating ko sa mismong gitna ng palengke, humarang siya. Si Aling Nora, galit, nanginginig sa puot, nanlilisik ang mga mata. At doon ko nakita na unti-unti siyang nagbabago sa harap ko. Balat niyang nagiging mamasa-masa, kuko niyang humahaba, bibig niyang lumalapad at nagiging puno ng itim na laway at dugo. Aswang! Yun lang ang nasabi ko bago siya umatake.
Isang hampas pa lang ng kamay niya, sugatan na agad ako. Parang kinayas ng bakal ang braso ko. Tumilapon ako. Pero tumayo. Hinampas ko siya gamit ang kahoy na nakita ko sa gilid. Sunod-sunod. Pero parang wala lang sa kanya. Parang mas lalo lang siyang nagalit. Napatumba niya ako. Umibabaw sa akin. Kaysa na ang bibig niya para kagatin ang ulo ko. Lumabas ang itim na laway niya. Tumulo sa dibdib ko. Mainit, mabaho, nakakasulasok. Naalala ko ang kutsilyo sa bulsa ko. Isang kamay ko pinipigil ang mukha niya. Halos dumudulas na sa laway. Yung isang kamay ko, pilit inaabot ang kutsilyo. Nung mahawakan ko, sinaksak ko ang mata niya. Umalingaw-ngaw ang sigaw niya. Napaatras siya. Napasigaw ako sa sakit at kaba. Pero kailangan ko siyang tapusin. Tumayo ako. Inundayan ko siya ng saksak sa leeg. Sumirit ang itim na dugo. Madulas. Mabaho. Parang langis na nasusunog. Pero kahit duguan na siya, umatake pa rin. Hinampas niya ako at tumilapon ako sa sahig. At bago siya muling makalapit, may narinig kaming boses.
Hoy! Sino yan?
Napatigil siya. Natingnan niya ang direksyon ng mga tanod. At para siyang hayop na tinabunan ng liwanag. Tumakbo siya. Pabalik sa likod ng palengke. Naiwan ang itim na dugo na dumidikit pa sa semento. Dumating ang dalawang lalaki. Humihingal. May hawak na flashlight at pamalo. Tinanong nila ako kung anong nangyari. Sinabi ko ang totoo. Aswang si Aling Nora. Tumakbo siya doon. Nakita nila ang dugo. Ang bakas. Sinundan nila. Pero wala. Parang naglaho. Marami akong sugat. Halos isang linggo akong hindi nakagalaw. Pagbalik ko sa palengke, wala na si Aling Nora. Hindi na bumalik. Hindi na nakita kahit saan. Ang mas masama, may ilang nawawala ulit na tao mula nung gabing iyon. At sa tuwing gabi, pag uwi ko, may naririnig akong tunog na kaluskos sa likod ng bahay.
Tahimik, paunti-unti, parang may humihinga ng malalim. Itim na anino sa bubong. At minsan, pagsilip ko sa salamin, parang may mata na pulang nakatitig sa akin, sa likod ko. Hindi ko alam kung buhay pa si Aling Nora. Hindi ko alam kung naghihintay siya. Pero isang bagay ang sigurado ko, hindi siya mamamatay sa saksak lang. At balang araw, babalik siya para tapusin ang sinimulan niya. Hanggang ngayon, may dala akong kutsilyo saan man ako magpunta. Lalo na kapag gabi. Dahil sa mundo natin, ang mga aswang, hindi lahat nasa kwento lang. May iba kasama natin sa palengke, kumakatok sa bahay, nagtitinda, nagmamasid, at naghihintay ng pagkakataon para kumain muli. Kung gusto mong marinig ang sarili mong kwento sa aming channel, magpadala lang ng mensahe. At kung nagustuhan mo ang kwentong ito, huwag kalimutang i-like, mag-iwan ng komento at mag-subscribe para sa iba pang nakakakilabot na kwento. Hanggang sa susunod.